Alright mga tao, humanda kayo. Sa loob ng wala pang 6 oras, makukuha na natin, sa wakas, ang trailer ng Blox Fruits Update. Pagkatapos ng parang 27 taon ng paghihintay, mangyayari na talaga. Wala pang 6 oras na lang. At eto pa, malaki ang chance na makikita natin ang premiere countdown mamaya. Kaya maghanda na para sa 12 oras na titigan lang ang timer habang iniisip kung tama ba lahat ng desisyon mo sa buhay. Pero marami tayong tatalakayin ngayon. May mga malulupit na leaks, may konting drama sa Bloxies community, at isang submarine na siguradong paiyakin ang mga portal mains. Ah nga pala, may malaking giveaway din ako, gas, badha, dragon, kahit anong permanent fruit na gusto mo. Para sumali, mag-subscribe, mag-like, at i-comment ang Roblox username mo. Isang maswerteng tao ang yayaman bigla. 3 araw na ang nakalipas, kinumpirma ng devs na ilalabas ang trailer sa Agosto 14 na EST. EST. Kaya kung Agosto 14 na diyan sa lugar mo, kalma lang, Marty MCALY, nasa maling time zone ka lang. Mangyayari ito sa channel ng Gamer Robot, at malamang lagyan nila ng mahabang countdown, nga 6 hanggang 12 oras, dahil walang mas hype kaysa sa manuod ng mga numerong bumababa habang unti-unti kang nawawalan ng katinuan. Magla-live stream din ako ng trailer, kasi halatang wala akong ibang buhay. At may giveaways din kaya mag-subscribe, i-on ang notifs, ipatattoo mo na ang pangalan ng channel ko sa braso mo, kahit ano para hindi mo mamiss. Ngayon, mga leak, malalaking leak, Titanic level leaks, kung ayaw mo ng spoilers, mag-skip ka. Pero para sa mga di na natatakot, eto na. Nagpost ang Blox Fruits Twitter ng teaser mula kay Admin E, sikat na sikat, at misteryoso. Ang sabi niya basically, hindi ko kailangan ng Uber, may submarine ako. At hindi lang basta submarine, ito na ang glow up ng taon. Sa Tiki Outpost ngayon, parang dumaan sa tatlong diborsyo at isang bagyo ang sub. Pero sa update, mas kumikintab pa ito kaysa sa feature ko. Lalapitan mo ang isang NEC, sasabihin nila na nakuha mo ang tiwala nila, tapos alukin ka ng biyahe papunta sa homeland nila sa ilalim ng dagat. Here's SpongeBob theme song, at na-predict ko to. Alam kong dadalhin nila tayo sa underwater na bagong lokasyon. May ibang nag-isip na tayo mismo ang magmamaneho ng sub na parang bangka. Hindi. Pero ito yung part na ikinabaliw ng utak ko, may bagong weapon na lumitaw sa footage. Hindi siya mukhang Dark Blade. Pwedeng mas cool na pinsan ni Dark Blade. Pwedeng UGC, pwedeng guni-guni ko lang. Hindi ko sure, comment niyo mga teorya niyo. At meron ding fast travel feature. Pwede kang mag-teleport sa mga lugar tulad ng Cake Land, Haunted Castle, Hydra Island, kapalit ng bayad. 20K belly papuntang Cake Land. Medyo mabigat yon, parang good renta ko mabigat. Basically, portal siya pero belly ang bayad, hindi prutas. Sa totoo lang, laging broke ako sa larong to kasi yung fruit spins, parang hold up sa tanghaling tapat. 333K ang gastos para makapag-spin minsan lang. Mga dalawang spin na lang at magdedeklara na ako ng bankruptcy. Dapat i-reset nila ang gacha cost kada update para hindi tayo magbenta ng kidney para lang sa fruit. Anyway, balik tayo sa sub, pwede mo siyang gamitin para pumunta kahit saan. Ibig sabihin, kung wala kang portal fruit, congrats, may bago kang laruan. Kung meron kang portal, Ouch, babagsak ang value. At tandaan, sinabi na ni Uzu na babaguhin nila ang move ng portal, ang World Warp. Posibleng ito na ang huling mga araw na makikita natin ito. RIE in advance. Hati ang opinyon ng mga tao sa comments, may mga nagsasabing astig yung submarine, may iba naman na sinasabing meh ang animation. Para sa akin, solid to, bagong lokasyon? Check. Magarang sub? Check. Posibleng bagong weapon at accessories? Double check. Portal na manerf? Naman talaga yon.